Kuya Jandy, napakasarap ng luto mo.
What's up, what's up, what's up, what's up mga kuyang? Ito na naman po tayo, nagbabalik po si Kuyang Carlo. At katulad po ng sinasabi ko sa inyo, magtrabaho ka lang dyan, mag-e-enjoy ako dito. For today po, nandito po tayo sa birthday ng ating kaibigan na si Randy, at ang pinaka-importante po na nilakad natin dito ay ang ating pong chef. Ang ating pong magluluto na talaga naman pong mula Sipsipin hanggang Palay-Palay po ay nirentahan pa po yan ni Boss Randy. At ito na nga po, pupuntahan po natin ang pinakamalupit po sa... Ayan, nakita nyo naman po, mukhang may tama. At ito po si...
Peng, peng, peng!
At katulad po ng, no, abangan nyo po ito dahil ito po ang pinakamagihit na uh, sa YouTube. Magbabiral po si Chef Jandy Logro. Ayan po, ayan. Ayan po, ayan, ayan, ayan. Ayan po, ayan po mga kumain po dyan sa birthday po ni, ayan, magbabalik po si Kuyang. Bago, bago po tayo, bago po natin ibaba ito ay happy happy birthday po kay Boss Randy. Ayan po. thirty, pero mukha pa rin pang fifteen. Ayan po, ayan. Okay.
Pwede pa mag-asawa.
At magbabalik po si Kuyang Carlo, katulad ng sinabi ko, mag-enjoy ka lang dyan, magtatrabaho kami dito.
Kuya Jandy, napakasarap ng luto mo.
Yan po ang ating master. Kita nyo no, sa sandok pa lang. Kilalang kilala nyo na po kung sino ang tunay na chef. Si Chef Logro.
Peng, peng, peng!
<laughs> Ayan po mga fans ni Chef Logro. Ayan o. Ayan po mga fans ni Chef Randy. Yan, yan ni, ni Jandy. Yan po. Okay po, happy happy birthday po ulit. Ayan po may pa-birthday. At thirty na po daw siya. Marami pang maloloko.
Si Jesse sakay mo.
Salamat po, Chef.
Ay si Mas- Master Idol, ayun oh. Sumasandok.
Ano po, ano, ano po masasabi niyo sa luto niyang manok?
Ay, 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 ay.
Magaling magluto ya, usok pa lang, alam na, ulit. <laughs>
Oh, ayan po. Boss, ano masasabi po kay Boss Jandy sa pagluluto?
Ayos yung idol natin.
At ikaw naman po, boss, ano masasabi mo?
Ito, sinaing pa lang.
Ulam na.
Ulam na.
At ito pong birthday boy, ah, magkano naman yung arkila mo kay ano para...
Ah, ano na, libre lang yan.
Oh, talaga, talaga, tropa, yun po, libre naman po talaga.
Tropa eh.
Kaya sabi ko naman po sa inyo, mag, ito po, ayan o.
Tanga, kinuha nila, ayun na oh.
Kakain muna po kami at salamat po kay Chef Logro. Ayan po, sopas, ayan po. Kita nyo naman po kung gaano siya kasaya, ayan po.
Peng, peng, peng!
Quality ang idol natin.
At ikaw naman po, boss, ano masasabi mo?
Eto, sinaing pa lang. Ulam. Ulam na.
At ito po.
Kay Kuyang Carlo, sure ka!